May nakalubog na gano'n, no? <laughs> Sabi, inaayos ko. Eh. Ay, ba makita ni Coach Tamasisi? Puta, uh, abot naman hanggang iwang sipa ko hey, hey, huh? uh, pa. Sipa, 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 ka naman, Hindi naman naabot oh. yung sipa mo sa ano, so, day one, hanggang, hanggang ay, ano ay, ka lang, hanggang tuhod. <laughs> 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 Kaya, pakita mo sipa ko okay? eh, Aabot ba be? Asos mo sa hanggang balakang lang, Parang paano matatamaan yan? Isos! Para <laughs> Para kang si ano, si Paul. Si Paul sa ano pre, yung sa Tekken. Oh, oh, pa! O oh, chap, oh, parang si ano ah, parang si Mac Rigor. Ah. Mac Rigor, si Rigor. Tapa ni ano. Tapa <laughs> <laughs> Pwede si Mac Rigor, Papa ni Tanggol. Pwede ka na pre lumaban pre. Oh, ha? Sh -sh -sh -sh. Pa, pa. Wow, may boses pa yan ha? Ano yan? Silver Boys <laughs> versus Team Jason Casimero. Palagay yung bawal ano? pro, kamatsur. Pre, palag na kay, palag kay yan pre. G-Man, G-Man, man, g -man, g -man, g -man, g -man. <laughs> Hindi, mabilis yung combo nun. Thank <laughs> you